Isinusulong ng isang kongresista ang mas mabilis na pagpataw ng parusa sa mga tiwaling pulis. Ito'y kasunod ng mga serye ng krimen na kinasasangkutan ng mga ito, tulad na lang ng dalawang police official na inaresto kamakailan matapos hindi sumunod sa deployment orders at nahuli umano na nagsisilbing bodyguard para sa isang Chinese national sa Muntinlupa City. Sa panayam sa D Z R H, iminungkahi ni Antipolo second District Congressman Romeo Acop ang paglikha ng isang justice system na mas naaangkop para sa hanay ng pulisya. Paglilinaw ni Acop, wala naman daw kakulangan sa batas o sa pagkilos ng International Affairs Service. Pero dahil umano sa familiarity ay naisasantabi ng mga hepe ang pagdidisiplina at sa halip ay nakapokus ito sa achievements ng kanyang mga tauhan kahit pa may paglabag na sa batas.
Sa paggawa ng kanilang accomplishment ay lumalabag na rin po sila sa batas, lumalabas na rin po sila sa dun sa uh, tamang paggawa ng kanilang tungkulin.
Para bang, para bang ano yung Machiavellian principle, the end justify the means para sa kanila.
Uh, uh, ganun na nga sila.
Basta't may accomplishment, okay lang.
Paliwanag pa ng mambabatas, kailangan lang pabilisin ng justice system at hindi sagot ang paulit-ulit na revamp o reshuffle para maiwasan ang mga krimeng kinasasangkutan ng pulisya.
Doon po sa militar, mal- uh, mabilis po yung military justice system nila eh.
Mhm.
Uh, dito sa kapulisan, ay sinusunod po yung civil service uh, uh, law.
Mhm.
Kaya nga ang palagi kong nire-recommenda sa kanila, dapat magkaroon na sila ng sariling police justice system.
Sa kasalukuyan, mabagal ang pagpapataw ng parusa sa mga tiwaling opisyal dahil nakaayon ito sa proseso ng Civil Service Law, proseso na ginagamit din sa publiko. Samantala, pinag-aaralan pa ng NAPOLCOM at Civil Service Commission ang naturang mungkahi. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.